Katatapos lang ng get-together sa birthday ng anak ni Dani Barretto, muling nagpunta ang ina at mga kapatid sa bahay nila nitong Sunday para mag-family bonding. Tuwing weekend, dito nga sila gumagala. Family is love talaga. Maganda pagpapalaki ni Marjorie dahil magkaka-close ang kanyang mga anak. At ang bunsong anak ni Dani, sentro ng kasiyahan nila na si Baby Riley. Napaka-cute kasi nito at napaka-pogi pa. Ang bunso naman ni Marjorie ay hindi nila kasama sa Pinas dahil ito nga ay nasa UK at nag-aaral. Kaya naman habang wala ang bunso, ito nga ang ginagawa nila every week para mapasaya si Mommy Marjorie. Ang sweet nga sa kanyang mga anak. Buhat-buhat nga ni Tita Claudia si Baby Riley. Miss na miss ang kanyang pamangkin. Kamukha nga ni Riley ang kanyang Daddy Savi. Nakaka-relax nga sa bahay ni Dani Barretto kaya dito sila madalas magpunta. Natuwa naman ang netizens at sabi dito, "Miss Marjorie is not perfect, but she definitely healed her inner child by making sure that her kids will grow as a better version of herself. She managed to instill the values and love from her kids. You can say anything you want, but you cannot deny that she is indeed an awesome mom. You can see how her kids love her so much." Sabi pa ng isa, "Miss Marjorie, you truly inspire me with the way you handle conflicts with such grace, strength, and calm. It's beautiful how you draw your peace and courage from your family and your faith. May God continue to fill your heart with unshakable peace, endless love, and strength to face every challenge that comes your way. Thank yourself for choosing your peace, for recognizing your worth, and believing you deserve better." Ang ganda nga ng kantahan ng Barretto family, saktong-sakto may video kaya sa bahay ni na Dani. Dahil isa ito talaga sa kanilang gustong gawin tuwing sila'y may salo-salo. Si Leon Barretto mahilig kumanta at siya nga ang mga hawak ng mic. Si Marjorie naman, kasayawan nga ang mga anak.
Si Erich nakauwi din itong nakaraan para sa first birthday ni Riley. Sobrang namiss niya ang kanyang mga ate at kuya at kanyang ina. Ang ganda nga ng living area ni Danny, ang dining area ay sarado at may pintuan para hindi pumasok ang amoy ng pagkain sa living room.
Lost my senses, spinning through the town.
Napakasarap nga sa pakiramdam na ganito at hindi magulo. Komento rin ng netizens, thank yourself for choosing your peace, for recognizing your worth and believing you deserve. Ito yung meron si Miss Marjorie na wala sila kaya pilit hinahatak sa katoksikan, hindi na pinapalabas. Tama yan, Miss Marge, protect your peace. Marami nga ang naniniwalang netizens kay Marjorie Barretto. Kitang-kita naman kasi sa kanilang pamilya na masaya. Napaka-precious nga ng samahan ng pamilya ni na Marjorie Barretto. Single mom, ganito pinalaki ang mga anak at mahal na mahal siya. Paskong Pasko na sa bahay ni na Danny Barretto, ang ganda nga ng Christmas tree nila at may mga nakatayong musketeer pa naka-display. Si Riley gustong-gustong nakikipaglaro sa kanyang mga tito at tita, kaya naman madalas siyang ginagala ng mga ito.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Danny, move closer.
Okay, blow.
Sarap!
How old are you? You show. So what?
Happy birthday!
How old are you? How old are you? How old are you?
You blow, you blow.
You can blow. You know how.
Make a wish! Make a wish!
You might touch it.
You blow.
Yay!
Yay! Ready?
One down, nine, nine.
Kuha din ito sa nakaraang first birthday ni Baby Riley. Very happy at simple celebration lang. Humble celebration sa kanilang munting bahay. Aliw na aliw ang mga kapatid ni Danny sa kanya, lalo na ang Lola Marjorie.
Every day, I find myself reaching for my Ago Home dispenser.
Nakakatuwa naman ang water filter at home ni Marjorie, talagang malinis ang tubig. Ang ganda rin ng kanyang bahay. Maayos, updated rin ang mga interior. Ang ganda nga ng kanyang condo na tinitirhan malapit sa kanyang mga anak.
Vegetables, when I clean my chicken, my fruits, especially fresh.
Magaling nga mag-vlog itong si Marjorie Barretto. Inikot nga ang kanyang bahay at ipinakita at inexplain ang kanyang iniinom na tubig at ginagamit panghugas ng kanyang mga gulay at prutas.